Tinanggap nila ako na kahit kidney transplant ako, eh binigyan nila ako ng pagkakataon para magsimula at para magtrabaho po ulit. Sinubok ako ng panahon, sinubok ako ng pagkakataon. Hindi hadlang ang pagiging kidney transplant para hindi tayo makapagtrabaho at makapagsimula ulit. Ipakita natin sa ibang tao na kahit kidney transplant tayo, may purpose pa rin tayo at kaya pa rin natin magtrabaho. Hello po, ako si Jon, thirteen years kidney transplant. Magbabasa lang tayo ng tanong dito since may nagtanong dun sa pinost kong video at ito yung tanong niya. Sir Jon, bakit hindi ka na po nagwo-work? Hindi po ba allowed mag-work kapag post-kidney transplant? May balak pa naman ako mag-work after transplant. Bago ko po sagutin yung tanong niyan, ipapakita ko lang po sa inyo tong picture ko. Ito, itong picture ko na to. Yan. Then meron akong plaque dito. Yung plaque niya, bigay ng mga ka-office mate ko. Yung nakikita niya yan, ayan po yung picture ko na nag-resign ako sa isang company. At ito po yung company ko. Hindi ko na po binlurred yung company ko since sobrang proud ako na naging part ako ng itong Bell Corporation na to. Um, sobrang thankful ako at nagkaroon ako ng pagkakataon at binigyan nila ako ng pagkakataon para makapagtrabaho. Kwento ko lang po sa inyo kung paano po ako humantong sa ganito. Yung picture na po yan, ayan po yung last day ko. Nag-resign po kasi ako last twenty twenty-two. So, two years na po akong walang trabaho. Ang trabaho ko po is naging accounting assistant po ako at naging admin assistant. So, in total, parang umaabot din po ako ng nine years sa company. After ko po makidney transplant ng twenty eleven, nag-isolate sa bahay, nagpagaling, then naghanap po ako ng trabaho. Swerte po at meron po akong kaibigan na nagtatrabaho sa isang kumpanya na yon at nirefer po ako. Natanggap ako sa trabaho sa B P O I. Project-based po ako doon. Na-absorb ako ng company ko. Ito nga po yun. Then, nakapagtrabaho po ako ng for nine years until na nag-resign ako ng twenty twenty-two. Hindi po ibig sabihin na kidney transplant ako, eh, kaya po ako nag-resign. Nag-resign po ako kasi kailangan na may mag-aalaga sa anak namin ng misis ko. Since dalawa na po sila, isang two years old that time, isang six months, mga ganyan yung mga edad ni Leah. Kaya nag-resign ako sa trabaho. Ayun, sa mga nagtatanong dyan, kung pwede bang magtrabaho ang isang kidney transplant, ang sagot po, eh, andito na po sa picture na to. Pwedeng pwede po ang magtrabaho ang isang kidney transplant. Pero ang iiwasan po kasi natin yung trabahong sobrang bibigat. Yung mga tipong magbubuhat ka na sobrang bigat. Anything na trabaho na nagbubuhat na mabigat. Remember po, kidney transplant tayo. Pwedeng mapwersa yung kidney natin. At the same time, may mga kidney transplant po kasi na may fistula. Tulad ko, may fistula ako dito. So since may fistula tayo, talagang iniiwasan natin na gamitin pambuhat talaga yung braso natin. Ngayon, kung maghahanap kayo ng company, kung maghahanap kayo para magtrabaho, make sure na alam po ng company na a-applyan nyo or alam po ng H R nyo yung condition nyo. Sabihin nyo po na kidney transplant kayo para at least aware sila. Ako po kasi yung nag-apply ako, alam po talaga nila yung condition ko. Napakaswerte ko lang dahil ang bait ng company sa akin. Alam nila yung condition ko. Alam nila na kailangan kong umabsent para magpa-check up, para kumuha ng gamot, para kumuha ng guarantee letter. May kwento ko lang po sa inyo, sa company ko po kasi, itong company na to, eh alam po nila yung condition ko. Palagi ako uma-absent, hindi talaga ako nakakabuo ng isang linggo na kompleto ang pasok. Lagi may isa akong absent. Kaya minsan nagtataka yung mga ka-office mate ko kung bakit daw hindi ako makabubuo-buo ng isang linggong pasok. Eh hindi nila kasi alam na kailangan kong asikasuhin yung gamot ko, kailangan ko mag-asikaso, kailangan ko magpa-check up. Kaya siguro gagawin ko tong video na to na isang opportunity para mag-thank you sa mga pinagtrabahuan ko, sa mga employers ko, like yung Drug Makers Laboratories Incorporated. Sila din po ang tumulong sa akin during my dialysis. Then sa dati kong school, sa alma mater ko po na Adamson University, especially po sa mga teacher ng Business Administration po ng Adamson University, sa mga estudyante na tumulong po sa akin financially para po sa dialysis ko. Then sa B P O I, sila din po ang tumulong sa akin para makapagsimula ulit para magtrabaho. And lastly po, sa company ko na Bell Corporation, tinanggap nila ako na kahit kidney transplant ako, eh binigyan nila ako ng pagkakataon para magsimula at para magtrabaho po ulit. Parang pinagkatiwalaan po nila ako na kaya ko, na kahit kidney transplant ako, eh kaya ko. Kahit marami akong absent, still pinagbibigyan nila ako para magawa ko naman po yung obligasyon ko bilang kidney transplant. Siyempre, kailangan ko rin pong kumuha ng gamot. Kaya dun pa lang, eh swerte ko sa company na yon. Maniwala po kayo sa hindi, gusto ko magtagal sa, sa kumpanya na to. Kaso talagang sinubok ako ng panahon, sinubok ako ng pagkakataon. Siyempre, kailangan natin unahin yung bata. Pero kung bibigyan akong pagkakataon para magtrabaho ulit, dito pa rin ako magtatrabaho. Ayun lang po, kaya maraming maraming salamat po ulit. Yun lang po, ingat po palagi. And bago matapos tong video na to, nasasabihin ko po sa inyo, hindi hadlang ang pagiging kidney transplant para hindi tayo makapagtrabaho at makapagsimula ulit. Ipakita natin sa ibang tao na kahit kidney transplant tayo, may purpose pa rin tayo at kaya pa rin natin magtrabaho. Pasensya na po habang gumagawa ako ng content. Ayan, dito po ang anak ko, buhat-buhat ko kasi umiiyak. Ayun, umiiyak siya. So, tinatago ko lang siya dito. Pero since nakita nyo na po, ayun na po yung anak ko natutulog. Naglalambing lang po. Ingat po palagi and salamat po sa lahat ng mga tulong nyo and God bless po sa inyo.